Hindi ito maka Duterte o maka Marcos. Hindi, wag natin pag-usapan yung ganyan. Isa dun sa mga tanong na dapat itinatanong ng mga tao, bakit pumayag si Duterte? Isa pang tanong, bakit ang Marcos gustong-gusto na mawala sa landas nila si Duterte, samantalang ikinampanya nga sila ni Duterte? Hindi ito maka Duterte o maka Marcos. Hindi, wag natin pag-usapan yung ganyan. Ako, neutral ako. I'm coming from the standpoint na tinitignan ko yung magkabilang anggulo. Ang dahilan kung bakit pinapahuli ng Marcos ang Duterte, isa sa mga dahilan lang politika. Isa rin sa mga posibleng dahilan na baka hindi nyo napansin na si Duterte halos i-hand over na tayo sa China nung panahon niya. Di ba naririnig niyo yun? Gawain nyo na lang kaming province of China. Philippines, province of China.
Gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema.
Bukas lang ng mata, open lang tayo, na kunyari hindi tayo nakapanig kay Duterte, kunyari din hindi rin tayo nakapanig sa mga Marcos. At tayo eh mga Pilipino, at hindi na importante kung sino ang namumuno, Pilipino pa rin tayo. At ang loyalty natin nasa bansa natin, regardless if it is B B M or regardless if it is Duterte. Coming from that standpoint, na neutral tayo at hindi tayo nakapanig sa isa lang, kailangan maintindihan mo kung bakit ginagawa ng mga Marcoses yung ginagawa ng mga Marcoses. Kasi isa sa mga possibility, meron kang feeling na out of the usual nung panahon ni Duterte na parang ang pakiramdam masyado na tayong kaibigan ng China to the point na halos si Duterte i-hand over na tayo sa China kahit pabiro pa. So meron talagang possibility na nakakiling si Duterte sa China. And we are only talking about possibilities. Bago ka sumama ang loob na bakit kumikiling si Duterte sa China, kailangan mo ring i-check kung ano ba ang nangyayari sa pandaigdigan. Maiintindihan mo rin kung bakit eh. Kasi meron din namang possibility na pag ginera tayo ng China, wasak tayo. And there is a common notion that if you cannot beat them, join them. In case hindi ninyo alam, ang China, isa sa mga rising power sa mundo ngayon. Mas malaking pakinabang sa atin kapag pumanig tayo sa China na napakalapit sa atin, kaysa pumanig tayo sa Amerika na napakalayo sa atin. Pag yung dalawang bansa na yung naggera, pirat tayo dahil nakadikit lang tayo halos sa China, napakalayo ng Amerika sa atin. So mas tactical na pumanig ka sa China kaysa sa Amerika. Ngayon, maiintindihan mo si Duterte kung bakit niya ginagawa yun. Ang ginawa naman ni Marcos, pinalitan yung plataforma ni Duterte na kumiling tayo sa China. Ang ginawa ni Bongbong Marcos, kumiling siya sa Amerika. Tapos, nakipag-alliance siya sa lahat ng mga bansa na kung hindi man kalaban ng China, eh neutral sa China, na ayaw makuha ang West Philippine Sea. Kasi ayaw ni Marcos i-give up ang West Philippine Sea. Maiintindihan mo ngayon bakit nagbabanggaan yung dalawa na yan. Yung isa gusto tayong ipanig sa China because of tactical reasons na maglalaban ng Amerika at saka ang China. Mas maigi na nakapanig tayo sa China kaysa sa Amerika. Maiintindihan mo rin naman ang Bongbong Marcos kung bakit he wants to get rid of the Duterte Kasi ayaw niyang i-give up ang sovereignty ng Pilipinas. Mga tao, nakikita, Duterte kami! Yung isa naman, Marcos kami. Pero hindi nila alam behind the scenes may nangyayaring mas malalaki pa. Yung dalawang malalaking mga politiko natin, pinamamahalaan ng ibang mga bansa. It is not just about politics. It is about the lives of every single Filipino. Wala masyadong nag-iisip ng ganyan eh. Na yung dalawang nagbabanggaang malalaking bato na yan, parehas ang iniisip nila yung mga susunod na lahi nating mga Pilipino. Wala masyadong nag-iisip ng ganun. Ang nakikita lang nila, si Duterte, hinuli! Masamang tao, bangag ang bongbong! Ganun lang ang nakikita ng mga tao eh. Sabi ko nga, how I wish, how I wish nakikita niyo yung nakikita ng mata ko. And you will be outstandingly be in the middle and not be biased sa mga Duterte o sa mga Marcoses. Politicians live and die. Politicians rise and fall. Pero at the end of the day, ang importante, supposed to be, ang pagkiling mo nasa mga Pilipino, sa Pilipinas, hindi sa isang pirasong politiko o sa pamilya ng politiko na yun.